Kung nasa Tokyo nga kayo at naghahanap kayo ng masarap na makakainan, aba ay subukan nyo rin itong aming restaurant na pinuntahan. What's up guys? It's me again, Penny and Ate Virgie. Ngayon ngang Golden Week ay nandito kami sa Nihonbashi, Tokyo, Japan dahil may appointment nga si ate. At dahil nga first time namin dito sa Nihonbashi, Tokyo, Japan ay inagahan namin ang punta dun sa lugar. Kaso nga lang sa sobrang aga ay grabe, ilang oras pa ngayong ipag-iintay namin. Kaya naghanap nga kami ng restaurant para nga makainan dahil alauna pa yung appointment ni ate ay kailangan nga naming mag-lunch kaya dito na kami napunta sa Jonathan's Coffee and Restaurant. Sinearch nga pala muna namin ito sa Google Map para nga hindi kami masyadong mapalayo do sa lugar ng appointment namin. Lunch nga sana ang plano namin dito kaso nga lang maaga pa dahil 10:30 pa nga daw mag start yung lunch menu nila kaya naman umorder lang muna kami ng pang-breakfast. Mag-iintay na lang sana kami na mag 10:30 para nga maka-order ng lunch kaso nga lang ang aga namin dumating dito sa loob kaya napa-order na talaga kami kahit pang breakfast. Eto nga pala yung breakfast set na in-order namin. May dalawang itlog, sausage, tapos may ham, tapos counting vegetables, tapos nag-add si ate ng dalawang pancake. Nasa around 700 yen yung presyo ng in-order namin. Meron din nga pala dito sa restaurant na ito na robot na nagdi-deliver ng in-order mo. Kaya nung umorder kami ng pang lunch, inaantay namin na robot nga yung magdi-deliver. Pagdating nga ay yung staff ang nagdala. Kaya sabi nga namin ni ate, paano ba umorder ng yung robot ang magdi-deliver? Gusto nga sana naming mabidyuhan. Ito naman yung mga in-order namin para sa lunch namin ngayon. Pizza na nga lamang at saka mixed grill burger at saka chicken. Sana nga ay maubos namin ni ate yung mga in-order namin ngayon dito sa restaurant na to. Pagkalipas nga ng ilang oras ay kami magbabayad na ni ate dahil nga ang tagal na naming nakatambay dito sa Jonathan's Coffee and Restaurant. Bali, ikaw na nga lamang yung magbabayad ng in-order mo dito sa counter. Bali, may English version naman sila kaya maiintindihan mo talaga. Ito na nga pala yung total amount ng aming kinain. Nasa 3,132 yen nga lahat. Kasama na nga yung breakfast namin kanina. Kung gusto mong magbayad gamit ang D-point, R-point, T-point ay meron din sila dito. Kaso nga lang wala pa kaming points kaya magke-credit card na nga lamang kami. Siyempre pagkatapos nga naming magbayad ay kami lumabas na ni ate. Overall guys ay masarap nga yung aming mga in-order. Pwede nyo ring itry itong Jonathan's Coffee and Restaurant. Diyan na muna kayo. Bye!